Hello guys, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Gabi o umaga, saan man kayo naroroong lugar, kung ano mang oras sa inyo. Ayan, uh, good day po sa inyong lahat. At ngayong uh, araw na ito, ang akin pong lulutuin ay ipapakita ko sa inyo ang pagluluto ko ng laing. Kung tama ba ito o mali, kayo na bahalang <laughs> kumoreksyon. Kasi actually hindi talaga ako dito uh, bihasa sa pagluto ng laing. Kaya madalang lang ako magluto nito. Pero so far naman, nakakain naman yung aking uh, laing na nilutuan. At uh, ito ipapakita ko sa inyo ang aking mga ingredients. Ito, ito po ang aking panghalo sa aking uh, laing. Ayan, mayroon tayong siyempre bagoong, karne, ayan, sibuyas, bawang at saka luya. At siyempre, yung, ayan yung kakanggata, ayan yung pangalawang piga at may pang-reserve pa talaga para talagang uh, yummy yummy. At ayan, uh, let's go, let's cook. At siyempre, ang aking laing itself, uh, dahon ng laing. Ito po kaya ganyan ang itsura niyan kasi ito po ay dried. Yung binilad na, <laughs> dried na binilad, siyempre matik na yun. Pagpasensyahan niya na. Yung binilad dyan, tapos binabad ko siya sa tubig, tapos pinakuluan ko siya ng isang kulo lang. Kasi para matanggal yung kanyang, uh, yung kanyang amoy niya ba na may, alam mo yun, yung amoy dahon talaga. At yung kulay uh, brown niya. Uh, ayun, uh, dinrain ko na siya at pinigaan. At uh, ngayon ay mag-start na tayo maggisa. At ayan, maggisa na tayo guys. Gisa na natin yung ating mga ingredients. Uunahin ko po muna yung bawang. Ay, luya pala. <laughs> Nasanay kasi ako talaga na bawang yung inuuna. Pero ngayon, uh, unahin natin yung luya para lumabas yung kanyang aroma pag uh, medyo na toasted siya. Yan, gisa-gisa lang muna tayo guys. At uh, dahil nakuha na natin yung ating desired na ano, pagkaluto ng, ba, ng uh, luya, bawang ko ng bawang, ilagay na natin yung ating uh, bawang. At saka isabay ko na rin yung sibuyas. Ayan. So, gisa-gisahin muna natin yan. At dahil okay na yung ating uh, mga panggisa, ilagay na natin yung ating pork. Huwag daw muna natin ubusin.
Ayan. Wala palang daing itong aking uh, laing ngayon guys, ay dahil yung aking laing na in-unboxing ko nung nakaraan ay ubos na. <laughs> Hindi, saka ano talaga. Sadya talaga hindi nilagyan ng daing kasi matinik kasi yung daing pag ano, baka madurog ba. Mahirap kumain ng ano, matinik. Kaya ayan, gisa-gisa lang natin siya guys. Gisa-gisa lang muna natin. At ilagay na natin yung ating uh, alamang. Kaya hindi ko inubos yung baboy guys kasi mayroon pa ako natirang alamang doon, kalahati. Pagsasahog ko na lang siya doon. Medyo madami-dami din to kasi mahigit kalahating kilo to. Kung mali o tama itong <laughs> ginagawa ko, bahala na kayo. Basta ito yung, yung alam ko lang ba na version ng uh, pagluto ng laing. Yan. Paluto-lutuin muna natin yung ating alamang para hindi siya ma medyo malansa. Kasi ano siya, sariwa. At uh, ilagay na natin guys yung ating uh, pangalawang piga na gata. Yun, isabaw natin. Tapos, ayan, medyo madami yan guys kasi tuyo kasi yung ating uh, dahon kaya medyo magastos sa sabaw yun. Medyo matagal na uh, palalambutin. <laughs> Palalambutin. Hindi nga kasi 'di ba ano siya, dried kasi siya kaya medyo matagal-tagal yung uh, ano na uh, pakuluan kaya ayan, dinami-damihan ko talaga yung uh, pangalawang gata, pangalawang piga para sa pagpaluto doon sa ating laing. At ayan guys, uh, abangan <laughs> ang susunod na kabanata. Charot. Sige, dyan lang muna at pakuluin muna natin siya. At ayan na nga guys, dahil kumukulo na siya, ilagay na natin yung ating uh, dahon ng ang ating laing, dahon ng gabi. Ayan. Slowly, baka tumalamsik at matalamsikan ang ating beauty. Kita mo may sabaw pa rin siya. May katas pa rin siya kahit na napigaan. Mainit kasi. Kaya hindi napigaan ng maayos. Ayan. Pakita ko sa inyo kung ano yung sabaw na inalis ko dito. Kasi yun yung ating iniwasan. Kasi nagkakaroon din siya ng lasa eh. Kakaibang lasa. Ating uh, iniiwasan oh guys. So yung sabaw na ito, yan. Balik na inalis ko kanina nung pinakuluan ko siya, di ba? Kaya medyo okay na yung ano. At ayan, uh, dahil nandoon na siya.
Kasi sabi ng mga matatanda, bawal daw halo-haloin muna. Yung ibig sabihin, i-mix-mix siya, kaya hayaan lang natin siya na kumulo dyan. Ayan, i-gitna lang natin siya. Diba ka, parang akala ko ang dami kong sabaw, pero ayan na, ta, unti-unti lang yan na sisip-sipin niya para maluto na siya. And, uh, hayaan na natin muna siya dyan guys. Mahina lang na apoy kasi hindi pwedeng biglain natin yan ng ano eh. Dahil uh, kakain siya ng maraming sabaw. Kaya i-slow lang natin yung ating <laughs> slow. I-low lang natin yung ating apoy. <laughs> Ay nako, talaga naman. I-low lang natin yung ating apoy para ano din yung pagkaluto niya, gradual din po. Ayan, update lang sa ating uh, laing. Medyo unti-unti nang natutuyo yung kanyang sabaw, pero hindi pa yan yung ating gusto. Talagang patutuyuin natin yan bago natin ilagay yung ating uh, kakanggata at yung ating uh, gata sa pouch. Ayan lang. At uh, update na lang ulit tayo mamaya. And after one hour po, ay ito na yung update natin sa ating laing. May gata pa rin siya. Ay, may sabaw pa rin. May sabaw pa rin. Pero nag-iba na yung kanyang kulay. At uh, tiningnan ko yung texture ng dahon, malambot na. Kaya konti-konti na lang. Patuyuin na lang talaga natin yan. Kailangan yung wala na tayong makikitang sabaw na ganyan bago natin ilagay yung gata para doon natin ma- ma-achieve yung uh, talagang naglalangis-langis siya. Ayan, mamaya ulit ha. At ayan na nga guys, dahil uh, ayan, halos uh, matutuyuan na siya. Huwag na natin intayin na matuyuan talaga siya ng husto. Kaya ilagay na natin yung ating kakanggata. Isa pa, malambot na din yung ano, yung dahon. Ayan, ilagay na natin yung ating kakanggata. Ay, muntik na may buhos ah. Isama yung latak sana. Mahirap yung isang kamay lang. Pasensya na, tumatabingi. Some kind of tumatabingi yung aking uh, kamay. Ayan, at uh, may, may isunod ko na rin yung nasa pouch na gata kasi gusto ng aking anak ay uh, talagang magatang magata. Ayan. At ayan na nga guys, ilagay na rin natin yung gata sa pouch. Yung isa lang muna, mamaya na lang natin titingnan pag uh, talagang ano, kulang-kulang pa sa gata kasi kailangan dito talagang maranasan, maranasan, maramdaman mo yung gata. Yung parang naglalangis-langis siya. Ayan. Lagay natin yung sili para may uh, kunting pitik ng anghang ba. Sana labuyo, pero hindi ko kasi kaya yung uh, anghang ng labuyo. Ito na lang. Kasi ito yung kaya ko lang. Hindi kasi ako mahilig sa maanghang. At ayan na nga guys. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, suporta at panonood palagi ng aking mga video. Maraming salamat. God bless us all and Jesus loves you and Momsie Neng loves you. God bless po.